Inyo ang aming gagawin tong araw na to. Meron kaming Pancit Canton Hot and Spicy Challenge. So, dalawang klase po siya. Ito at saka ito. So, ngayon guys, i-share ko sa inyo at ipapakita ko rin sa inyo kung alin dito ang pinakamaanghang. Okay? Yung aming gagawin ngayon ay isang basong tubig lang ang aming pwedeng inumin. So, kailangan pagkasyahin namin yung aming tubig. Okay? So, ito guys, so, umpisahan na namin ang aming challenge.
Okay, Doc.
Daming tubig ah.
First,
Ito muna sa
first, ito muna ang aming kakainin ngayon. Titingnan namin kung alin dito ang maanghang.
Ito.
So, ito siya. Ito yung aming unang kakainin.
unang ka. Go.
Okay, let's go! Pero alam ko talaga, hula ko lang, ito ang pinaka maanghang.
Mahal.
Pero ang sabi ng anak ko ay, ito daw yung isa.
Ito ma, yan yan.
Patingin nga, Jane. Patingin nga. So, ang pangalan naman nito ay Hot Spicy Firework. Okay. So, titikman ko muna. Ayan. Bahala kayo dyan. Akala nyo ha, hindi yan maanghang ha. O, ikaw.
Bakit konti? <laughs>
Ako, ako pa nga sis, nginunguya ko pang sili.
<laughs> Kasi, bakit daw, bakit daw kaunti?
May, may, may lahi akong Bicolana.
Eh,
<laughs> Kaya di kaya, kaya talo kayo sa akin.
sige lang.
Oh, yan o.
Hmm. Eh ako sis, nginunguya ko ang sili lang eh.
Pero kailangan na, kailangan ubusin na.
Oh, sa'yo na lahat yan.
Ubusin ka na. <laughs>
<laughs>
Ay, ang daya ng mga to!
Sige, sa'yo lahat yan.
Kaya ito dyan. Kunti lang.
Ayan, konti lang yan.
Ala, sige lang.
Sige.
Kasi para mabusog ako.
Mamaya pa yan. Meron pa, maanghang.
Oo, mamaya pa yan.
Baka mag-apoy na yung...
Ay, mahirap pala yung ano, dito nagumpisa, doon nagumpisa.
Mag- mag-apoy, mag-aapoy na yung bibig mo.
Hindi, ma, ma. Ito, start na tayo.
Okay, start na kami ngayon, guys.
Okay. Okay, Doc.
Oh.
Naman na, ubo ka na. Pambira.
Naramdaman ko agad ah.
Anghang.
May, may, naka, may nakagat ako, ma.
Nangangagat ah.
<laughs>
Ha?
May nakagat ako na ano, parang ay, bawang ata yan.
Parang nandaya ka. Parang, ba, parang kunti lang sa'yo.
Eh, sabi ni Ate Jane eh.
Ito kasi
<laughs> Oy!
Hindi ko kaya.
<laughs> Bakit?
Hindi ko kaya na.
O sige.
kaya.
Mangang.
Ha? Sige, bawasan daw.
Kaya.
Bawasan lang.
Oh.
Bawasan mo lang.
Sige nga. Akala ko susurrender na si Jane. Hindi pa pala.
Kaya pa, kaya. Maanghang nga talaga.
Anghang nga, hindi pa to, hindi pa daw.
Hindi pa yan?
Naluluha na ako.
Kaya lumalaban siya sa anghang.
Kailangan naka-smile pa rin kahit <laughs> naluluha na ako.
Sarap na.
Aba,
Mm.
mukhang wala lang sa'yo ah.
Hindi, manga.
Maanghang. Na ako ah.
Ako isang tubig lang eh.
All the way down. Wala, walang tira.
Wala, walang tira.
Na. Pero kailangan uminom ng tubig. <laughs>
Ako lang yata mabagal ah.
Busog kami, kumain ka na eh.
Mm-hmm.
Pinagpawisan na ako.
Ay, simot.
Mas maanghang ba to?
Ayan, simot.
Simot, simot, simot.
Malalaman natin yan laban.
Mm.
Inom muna ako pero kulang. Pag ininom ko itong tubig, kulang to eh.
Grabe.
<laughs>
<laughs> Sabi mo kasi.
Naluluha na yung mata ko, be.
Kaya nga eh.
<laughs> Tinitigilan ko lang para mag-
Ay, sinisipon ako. <laughs>
Ayun ba?
Light pa yan, light pa lang yan.
Okay guys, round two na.
Okay.
Okay guys, natapos na namin yung aming pansit number one. Ayun. Okay. So ngayon, tikman na naman namin itong isang klase ng pansit canton at ang kanyang pangalan ay Samyang.
Samyang. Samyang Buldak.
Oh, Samyang. O, ayan.
Korean.
So, first time ko rin makatikim nito. Teka lang. Oh, sige, ikaw na mauna. Ma maanghang eh, naramdaman ko. Saan naman tubig ko ito? <laughs> Parang dumidikit sa dila eh.
Wala na akong salita.
Gumilid-gilid na yung luha ko, be.
Parang ako din eh. <laughs> Parang nangangapal na yung nguso ko. <laughs>
Ito talaga masabi mo, mas maano, mas maanghang
Malaman. Malaman natin yan.
Mas maanghang ba yan?
talaga to.
Tingnan natin.
Secret!
Secret daw, secret.
Secret ah. Baka dito na natin matatapos yung ating tubig.
Uwisan yung buhok ko.
Tama, parang sisipunin. <laughs>
O, ayan.
Gitira ko sa uli sa'yo yung
Hindi, te na lang natin. Ito yung milk natin yung milk.
Alam nyo ba yung ano sa anghang? Iinom daw ng ano, ng milk.
Para matanggal.
Sabi mo ano daw? Tinapay.
Wala na. Yan na lahat yan.
Tinapay.
Para maano ko, sabi tinapay.
So, ayan. Start na kami guys sa aming Pansit Canton number two.
Second challenge.
Second challenge. Ayan.
Second challenge.
Naku po. Ay.
One, two, three, go!
Oh my God. Oh.
Konti lang muna, baka maanghang nga.
Mas matapang na.
Para kunti lang. <laughs> Kunti lang pero kumagat na, Ben.
Parang nasa ngalangala ko na. Oo, nasa ngalangala ko na yung anghang.
Oo, maanghang nga to. Tumayo pa yung balahibo ko.
Ako na yun.
<laughs> Kunti lang yung nginuya ko pero umano na, kumagat na agad eh.
Mm.
Huh?
No.
Oo nga, maanghang siya.
Maanghang, maanghang. Mas maanghang to, Bel. Promise, ang, ang ano pa sa bunganga. Sa dila.
Binaba <laughs> binabaran ko.
Parang hindi ko yata kaya.
Parang mas maanghang to.
Grabe.
Parang ano, sinisilaban. <laughs> Parang yung sili nasa <laughs> dila mo na lang, Bel.
Nasa ka Oo, kumakapit sa, sa ano? Oh my God.
Oh.
Matindi pala yun.
Mas matindi to. Mas maano yung anghang niya.
Uy, grabe si Ashley. Oh.
Ayan, siya natapos.
Ah!
And the winner!
Hindi na kami uso.
Grabe!
Para makainom na.
Mas maanghang to, Bel.
Oh, kumakapit sa dila, tsaka sa ngangalangala.
Oo nga. <laughs>
Oh. Mas ma ano ang ano nito, anghang talaga.
Matindi.
Matindi. Kumakapit siya.
<laughs> Sakit.
<laughs>
Ano na, wala na. <laughs> Hindi na salita.
Hindi na kami makapagsalita. Grabe.
Anghang. Anghang. Asli. Sa tubig pa ako, Asli.
Ayoko na.
Hmm, talo na sa Ate Jane.
Surrender ako.
Talo na.
Hindi, matapang siya.
Talo ako.
Grabe, ang sakit.
Ba't ang sakit sa dila? Oh. Ano, anong tatak nun?
Samyang.
Teka.
Sa, sa ano yan? Sa Save More?
Need natin ang asukal.
Hindi, labas mo yung chocolate mo.
Di ba may chocolate?
<laughs>
Oo nga.
Hmm.
Ba't yan?
Chocolate din.
Asan yung chocolate, Asli?
Oo, labas mo chocolate mo. Ay, pambira. Naiiyak. Di ko na makaya ipigil yung iyak ko.
Maanghang to, Bel. Mas maanghang talaga. <laughs>
Nag-iyakan na kami. Hindi ko kaya.
Mas maanghang to.
Hindi. Ah. Hindi ka makakaubos.
Hmm.
Matindi ang ano niya, Bel.
Ay.
Nakakasipon talaga, promise. Mas maano to ang anghang nito. Oh.
Oh!
<laughs> Pinagpang... <laughs> Meron pa, Asli, ubusin mo.
Ayaw na!
Ayaw na ma.
Mm, hindi namin kaya.
Ayoko na.
Oh.
Ang, ang ending, ako na yung nag-challenge ah.
Hindi namin kaya. Ubusin mo yan, Ashley! Mm, ang ginagawa nun?
Ay!
Grabe.
Sinipon ako.
Tamtam ah. Tamtam.
Oh, Ashley, kaya mo pa yan. Grabe. Ayaw matanggal sa dila, tsaka sa ano.
Sinipon ako. <laughs>
<laughs> Tata ka pa. Wala na, hindi namin kaya.
Sinip, sinipon ako, Belo.
Sorry po. Sorry po guys, hindi namin kaya.
Sorry po, di ko kaya nga nga. Grabe. Maluwa-luwa ako. <laughs> Aray ko po.
Oh.
May tubig pa.
Tubig pa, please.
Ayun yung mano dyan, yung pagtapos kainin. Yung pagtapos kainin, dun mas maanghang eh.
Kaya nga.
Mm, konti nga lang kinain namin.
Tama na.
Grabe na.
Oh my God. Ayun, nabawasan ng konti na naka nakakain ng chocolate.
Mm. Pero maanghang pa rin talaga.
Ay, grabe.
Ako, busin ko na to.
Ang tindi nun. Ito, nung una, nung kumain ako, oo.
Carry, carry pa.
Alam mo yan yung pinamaanghang naman.
Pero first time ko nakatikim talaga nito, hindi ko rin nakaya nun. Kalahati lang naubos ko.
Kaya ko, ano?
Parang, parang sili na lang yung kinakain mo.
So, alam ko na guys kung alin doon ang pinakamaanghang. So, kung may maghamon man sa akin ng challenge na ganon, thank you na lang.
<laughs> Di ba nakakainom?
Hindi ko kakayanin.
Anghang.
Ay.
Yung, dala mo ba yan?
Mm-mm.
Ito tas sa ano lang to, sa Save More binili.
Ito guys, aywan ko lang kung meron sa Pinas, pero nabibili ko to sa, nabili ko to sa U S. Mabibili nyo rin to sa Walmart or Albertson.
Dito naman tayo mag-
Available sila. Teka muna, inom pa ako tubig.
Actually, pengi ako.
Wala. Talunan kami.
Hindi kaya, hindi kaya.
Akala namin matapang kami, hindi pala, hindi pala namin kakayanin.
Maano, maanghang.
Grabe, isang, isang tinidor lang yung sinubo ko eh.
O, di ba?
Wala na.
Tutulo yung sipon mo eh.
Hindi ko na kaya. Ah, Ashley, grabe.
So, yung isa,
Namumula na yung labi niya mamaya. Parang umuuno.
<laughs> Para ka ng ano siya, para ng ano yan, oh, para nang sinisilaban
Para napaso.
ayan, siya lang yung ano dito.
yan.
Mm-hmm.
Pinagpapawisan.
Sanay kasi siya sa maanghang.
<laughs>
Ako sanay naman ako sa maanghang, kaso talagang super,
Hindi, matapang yun. Grabe.
Sanay sa maanghang pero pinagpapawisan, no?
um, super anghang.
<laughs>
Enjoy eh, sarap eh.
Ito nga, kumakain ng sili, oh. Di din tumagal eh.
Mm.
Hmm.
Ayan, natapos din niya finally.
Game over.
So, ayan, tapos na ang aming challenge at alam na, alam na natin lahat kung sino ang hindi pwede sa mga challenge na to.
Eh, pambihira. Matindi ang anghang niya.
Kaming tatlo, hindi talaga kami pwede. So, yun lang guys ang aming challenge. Sana nagustuhan nyo ang aking video na to. Huwag niyong kalimutan, kung mahilig kayo sa maanghang, ito na ang inyong bilhin para matikman nyo rin, subukan nyo rin to. Pero ako, hindi na ako susubok. So, thank you guys. Kayo, may sasabihin ba kayo? Alin ba ang ano nyo ngayon?
Humihiga siya sa akin.
Ito, susubok pa ba kayo?
Alam na.
Alam na kung ang al- alin ang mas maanghang.
Hindi kakayanin kahit Bicolana ka pa, kahit Bicolano ka, hindi mo kakayanin, grabe.
Ikaw, Jane. Ayan.
Nagngunguya ako ng sili pero di ko kaya talaga to guys. Matindi. Mas matindi.
Matindi.
Wait lang.
Salamat.
So, yun guys. Yun lang yung ma-share ko sa, sa inyo tong araw na to.
Subscribe to
And don't forget to subscribe!